Ay, hindi bumuka ng gusto.
Okay. Pero okay na yan.
Muntik na rin naging kagaya ng akin ah.
Si Santa subukan mo.
Sarap to na isda, katusok yung puti. Ayan.
Tatag, eh, pipin yung upload mo. Isend, uh, isend kay Meta. Copyright po mga ka-idol. Oh. Binidyohan si idol natin ngayon. Kaya lagi mahahaluan ng behind the scene.
Pagkasama ko kayo.
Ah.
Itong kalaki yung pinanaw kagabi ang gato. Hindi tinamaan.
nagyabang na naman putang ina.
Oo nga, hindi tinamaan. Yung pana ng gamit ko.
Kaya sa title, puro behind the scene.
Hashtag.
Hindi, huwag mo na lagyan ng blue. Basta behind the scene lang, sabihin mo lang behind the scene. Tapos kung sa ano naman, eh,
Mahirap din pala pag-agis.
Ano na, tuloy-tuloy na to.
Mabigat pa.
eh tama, yan, tama yung hawak niya, halos pantay-pantay.
Hmm.
Ay, hindi bumuka ng gusto.
Okay. Pero okay na yan.
Muntik na rin naging kagaya ng akin ah.
Bulabog na dyan. Ano ba?
Ano nga pala to? Katante, patago. Ay, ito, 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 lagay mo ano dyan.
Makuha ko lang sana yung turtle snake.
Ha?
Kuha ko lang sana yung turtle snake.
Turtle snake?
Turtle snake.
Andun yun, sa may gawin na yun.
Bago mong pangalan niya sa pawis.
Malalim ba to?
Mababaw lang.
Doon sa ano?
Parang may kumuno yan, no?
Doon, pwede kang gumawi doon. Dito oh, pwede kang lumusong dito. Babaw lang to eh. Oh. Oh.
Oo nga, mababaw nga.
Lulusong na kako ko.
Oo.
Kahit sa salita, sasabihin mo, ito mga ka, mga kapare ko eh.
Kahuli ka hipon.
Ayun oh.
Videohan natin silang malaki mga idol, behind the scene po tayo.
Uy, may tilapia oh.
Tilapia maliit.
Makalimutan mo man yung title, na nabanggit ko behind the scene.
Dalawa.
Ayan, dalawa.
Oh. Oh, tatlo.
Wala, huli pa rin. Nakahuli ka pa rin?
Siyempre.
Gano'n na maghahagis?
Galing ah.
Hugasan mo natin to. Para malinis.
Nakahuli pa siya? Hindi na nga bumuka?
Ganun.
Natutulog isda na yan doon, natapatan.
Hindi, nabulabog ko na yon Sabi niya, dapa. Eh, hindi pala, hindi niya alam, may kasunod.
Hindi umalis.
Nung hagisan ko siya, sabi niya, uy, may naghagis, dapa.
Galing nga, nakahuli ka. Hindi na alam paano tanggalin. Saan sumot na bulsa.
Eh, bulsa na yan.
Sa loob, ayan na, palabas na.
Ayan.
Yung maliit, hu- huwag mo sabihin kakalimut.
Masakit yan, idol.
Ano pre?
Sarap yan. Sarap yan.
Nakatusok.
Ay, ito lang idol.
Yung lagyan mo, yung maliit pa. Oh.
Ibalik natin maliit.
Wag! Sayang yan.
Balik mo na para lumaki.
Pag pinirito ko yan, ubos ang laman yan sa akin.
Ayan at
Ubos talaga.
meron na tayong nakuha mga katusok, pang ulam no.
Ah, Tatlo na yan eh.
Pero napakaraming similya dyan eh.
Tatlo na.
Hmm.
Tatlo na to eh.
Di kaya sa
Ayan.
Hmm, pakita mo doon, pre.
kabila no.
Dito. Yung, yung isa kanina kasi hindi nakuha ng video natin yung
Kinuryente kasi.
Subukan ko ulit.
kanina.
Hmm.
Hindi ka matututo pag hindi ka nagsubok.
Ito. Buhay pa yung dalawa oh.
Subukan.
Ako isang kamay lang eh.
Ayan oh.
Di saan tapos subukan mo?
Sarap to na isda katusok yung puti. Ayan.
Ang lalaki niya, idol.
Mm. Ayan.